Magalak sa Loreto, sa Loreto magalak. Muli na naman nating tinatamasa ang kabutihan ng Diyos sapagkat nito lamang nakaraang Enero, ang ating parokya at dambana ng Loreto ay napagkalooban ng natatanging karangalan ng pagiging isang pambansang dambana o National Shrine.
Tama ka dyan, Father E J. At ang karangalang ito ay karangalang kaloob hindi lamang para sa ating parokya sa Sampaloc at sa Archdiocese of Manila. Bagkus, ito ay karangalan na kaloob sa buong simbahan at minamahal nating bansang Pilipinas.
Kaya nga mula ngayon, ang ating parokya at dambana ay tatawagin ng pambansang dambana at parokya ng Mahal na Birhen ng Loreto o sa English, the National Shrine and Parish of Our Lady of Loreto.
Tipong sinasabi na lahat ng Pilipino ay may tahanan sa Loreto, may mauuwian sa dambana ng Loreto. Ngunit Father E J, ano nga bang ibig sabihin kapag sinabi natin ng isang dambana ay isang national shrine?
Magandang tanong yan, no, Father Oman? Ang pagiging National Shrine ay isang taguri na ibinibigay sa isang simbahan o dambana na may natatanging kahalagahan sa buong bansa. Ito ay isang pagkilala sa kahalagahan ng isang simbahan o dambana sa kanyang angking structure, kasaysayan, culture at spirituality na naipapamala sa buong bansa. Halaw nga sa katuruan ng simbahan, a national shrine is a church or other sacred place that has been recognized by the National Episcopal Conference as a place of special devotion and pilgrimage, signifying its natural national importance.
Kaya nga, Father E J, alam mo na nagbasa tayo ng requirements para sa ating application ng pagiging isang national shrine. Tayo ay nakipag-ugnayan sa C B C P at ibinigay natin ang mga nauukol na mga requirements na nagpapakita ng kahalagahan maski na ang impact ng ating dambana ng Loreto sa buong Pilipinas. At noong January twenty-five, twenty twenty-five, sa kapasyahan ng lahat ng mga obispo ng Pilipinas sa kanilang plenary assembly, iginawad ang titulo ng pagiging National Shrine sa ating dambana. Ang pagkilala na ito ay bunga ng matagal na proseso ng paghahanda at pagtutulungan ng mga miyembro ng simbahan at ng komunidad.
At ang positibong paggagawad ng mga obispo sa ating dambana upang maging isang national shrine ay nangangahulugan lamang na mayroong pagkilala sa kahalagahan ng simbahan o dambana sa kanyang kasaysayan at kultura na naipapamala sa ating bansa. Buhat pa noong ang ating simbahan ay naitatag ng mga paring Pransiskano noong taong sixteen thirty hanggang sa pagyabong ng debosyon sa Mahal na Birhen ng Loreto at sa mga gawaing pangkasalukuyan na nagaganap rito. Ito rin ay nagpapakita ng pagtaas at patuloy na pagpapalago ng antas ng spirituality at devotion ng mga miyembro ng simbahan at ng komunidad sa Mahal na Birhen ng Loreto na naipapangalat din sa buong kapuluan.
At higit sa lahat, ang pagiging National Shrine natin ay mas nagbibigay ng pagkakataon sa mga peregrinos, bisita, mananampalataya at mga deboto na makaranas ng isang espiritual na pakikitagpo kay Jesus at kay Maria na nagpaunlad sa buhay Kristyano sa bawat taong nagtutungo sa ating pambansang dambana.
Alam mo, marapat lamang na lahat ng dumadalaw sa pambansang dambana ng Mahal na Birhen ng Loreto ay madama ang yakap ni na Jesus at Maria. Kaya dahil dito, ang pagiging National Shrine ay hindi lamang isang pangalan o pamagat na nananatili bilang isang karangalan. Bagkus ito rin ay may malaking kahalagahan sa mga sumusunod na aspeto, lalo na sa pagmimisyon at mga gawain nito. Una, ang pagpapanatili ng kahalagahan ng simbahan o dambana sa kasaysayan, pagsamba o liturhiya at kultura na naipapakita at nagiging huwaran sa ating bansa. Pangalawa, ang pagpapalakas at pagpapayabong ng spirituality at devotion sa Mahal na Birhen ng Loreto ng mga pangunahing mga deboto hanggang sa mga peregrino na bumibisita sa simbahan at ng komunidad. Kaya, mahalaga na sa bawat deboto at bisita ng Mahal na Birhen ng Loreto, nagbubunga ang nagiging pakikipagtagpo nito sa kanya dito sa kanyang dambana. Pangatlo, ang pagbibigay ng serbisyo at makabuluhang pagtanggap at pagkalinga sa mga peregrino na dumadalaw. Bawat isa ay may mauuwi uuwi ang tahanan sa Loreto. Panghuli, ang pagpapalawak ng misyon at ministeryo ng simbahan ng Loreto sa buong bansa, lalo na sa aspetong spirituality, catechetical, moral at ng social actions.
Totoo nga na ngayon ang ating pagdedebosyon at misyon sa Mahal na Birhen ng Loreto ay hindi lamang sa mga boundaries ng Archdiocese of Manila, bagkus sa buong Pilipinas na. Bawat Pilipino, bawat tao ay may tahanang matatagpuan sa Loreto, ang tahanan ni Maria, ang tahanan nating lahat.
Kaya mga minamahal namin mga kapatid at mga kababayan, inaanyayahan namin kayong dumalo sa Solemn Declaration ng pagiging National Shrine ng Dambana ng Mahal na Birhen ng Loreto sa May thirty-one, Saturday, ten A M, dito sa Sampaloc, Manila. Ito po ay pangungunahan ni His Eminence Jose Cardinal Advincula D D, Arsobispo ng Maynila, kasama si His Eminence Pablo Virgilio Cardinal David D D, Obispo ng Caloocan at C B C P President, kasama pa ang ibang mga obispo, bisitang mga pari at marami pang mga panauhin.
Ito ay isang espesyal na okasyon ng pagsamba, pagpapasalamat at pagpaparangal sa Mahal na Birhen ng Loreto na magbibigay ng pagkakataon na makaranas at mapag- magpasimula ng espiritual na paglalakbay at pag-unlad tungo sa pagganap ng isang debosyon at pagmimisyon ng pagbuong Pilipinas.
Magkita-kita tayo po, magkita-kita po tayong lahat sa May thirty-one at sama-sama natin damhin ang yakap ni Jesus at Maria. Viva la Virgen!
Viva la Virgen!